Isang tulog na lang, Grand Finals na ng Pamilyang Pinoy!
Henyo!
Ito sa special wild card edition ng Pamilyang Pinoy Henyo. Ito naman, mainit na mainit, Bangga Family!
I'm sexy and I know it.
Mula sa Antipolo, eto na muli ang Bangga Family na nagpapamalas ng galing, talino. Kami ang pamilyang Certified Pinoy Henyo!
Susunod na ang angkan na maglalaro mula sa Antipolo naman. Bangga Family. Bangga.
Eto.
Bangga, Bangga. Ewan ko, bahala kayo. Bangga!
Eto na nga po pala ang aking mga pinsan, si Anton at saka si Alvin.
Okay. Set number one. Alright.
Uno.
Ganun na, tig sa sampu.
Diretso tingin.
Eh, tiglilima. Three minutes. Diretso tingin. Malinaw ang salita. Anton, ikaw ang una. Ready? Go!
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi, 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 hindi.
Hayop. Pass.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Hindi.
Solid.
Hindi, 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 hindi.
Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Oo.
Hayop. Lupa.
Oo.
Tubig.
Oo.
Tubig. Uri ng isda.
Oo. Oo. Oo.
Maliit.
Oo.
Hito.
Oo.
Dilis.
Oo.
Tuyo.
Okay.
Tao. Tao. Tao.
Oo. Pwede.
Taas.
Hindi.
Gitna.
Oo.
Internal.
Oo.
Uh, English.
Oo.
Uh, kidney, heart, lungs, small intestine, appendix.
Hindi. Hindi. Oo.
Okay.
Tao. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi.
Hayop.
Hindi.
Lugar.
Oo.
Solid. Ay. Local.
Hindi. Oo, oo, hindi, hindi, hindi.
Luzon. Luzon.
Hindi, hindi, hindi.
Visayas.
Hindi, hindi.
Mindanao.
Hindi, hindi.
I, C. Ganyan.
Hindi, hindi, hindi.
Tourist spot.
Hindi, hindi.
Luzon.
Oh, hindi.
Visayas.
Hindi.
Mindanao.
Hindi.
Luz sa Pilipinas.
Hindi, hindi, hindi.
Asia.
Hindi.
Europe.
Oh, hindi.
Europe.
Hindi.
America. North America. South America.
Hindi, hindi. Oo, oo.
Um, South America. Yung mara- marami.
Oo. Oo, hindi, hindi.
Bolivia, ganyan, New Jersey, Bahamas, Haiti, Chile, Chile, Bolivia, Venezuela. Pass.
Ah!
Ah!
Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Loob.
Oo.
Personal, hygiene, first.
Hindi. Hindi. Oo.
Ah, English.
Hindi.
Ah, hagdan.
Hindi.
Hagdan, wall, pinto.
Oo, pa, oo.
Wall, bintana.
Oo. Hindi.
Wall, dingding.
Oo.
Wall clock, alarm clock.
Hindi.
Dingding.
Hindi. Oo.
Ah, pinto, ganon.
Hindi.
Bintana.
Hindi. Hindi, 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 hindi.
Bintana.
Hindi.
Ding, nasa dingding.
Oo.
Ah, pundasyon.
Hindi, oo.
Pundasyon.
Quiet, please.
Hindi, hindi.
Ah,
Hindi, hindi, hindi,
Thank you.
pass.
hindi. Tao.
Hindi.
Bagay.
Oo.
Bagay, loob.
Oo.
Purse, personal, hygiene, electronics, gadgets, appliances, furniture, furniture, gadgets, panglinis, sewing materials, panglinis, electronics tools, tools, martilyo, hammer.
Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. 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 Hindi, hindi. Oo, oo, oo. Oo, tao. Tao. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi, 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 hindi. Hindi.
Hayop, lugar, pass.
Tao.
Hindi.
Ta Tao.
Ay, hindi. Hindi.
Bagay.
Oo.
Loob, purse.
Oo, pwede.
Sa kusina.
Oo, oo.
Pangluto.
Hindi.
Pang, pangkain.
Oo, oo.
Kutsara, platito.
Oo, oo.
Platito, plato.
Oo, pwede. Hindi, hindi, hindi.
English, plate. Kutsara, spoon, spoon.
Hindi.
Platito, baso.
Hindi, hindi. Hindi, hindi.
Plato, nasa ganon.
Oo, pwede.
Plato, plate, platito, mangkok, bowl.
Oo, pwede.
Pass.
Pass.
Tao, bagay, hayop, lugar, lokal, Luzon, Visayas, six, seven, Cebu, Bohol, Negros Oriental, Siquijor, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Oriental, Bacolod City, ah, Biliran, Samar, Northern Samar.
Hindi. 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 Oo. Oo. O- Oo, hindi. Oo. Hindi. Oo. Hindi, hindi, hindi. Hindi, hindi, hindi. Hindi. Oo. Tao.
Hindi.
Bagay.
Hindi, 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 oo, hindi, oo, hindi, oo, hindi, oo, hindi.
Hayop. Bagay. Loo. Bagay. Hayop. Pagkain. Solid. Breakfast. Ulam. Gulay. Prutas. Prutas. Gulay. Leafy.
Okay, nag